Sandali lang po. Sir, okay lang yan. Lagnat laki lang yan. Basta, sir, kung hindi niya po talaga kaya, kahit gaano kalayo yung ospital, dadalhin ko po kayo doon.
O, eto. Punasan mo siya ng bumaba ang lagnat.
Sige po. Salamat po. Mang Domeng, sige po, ako na pong bahala kay Sir Kevin para po hindi na rin po kayo maabala lalo.
O, sige. Kaya lang pag nagka-problema, kalampagin mo lang kami ng nanay Nida mo, ha? Ha?
Sige po. Salamat po.
O, sige.
Sir, hindi ako matutulog. Babantayan lang kita. Kasi baka bigla kang magkumbulsyon eh. Sir, ayoko mawala ka eh. Sir, gising po ba kayo? Sir naman eh. Pati ba naman hanggang pagtulog mo, nanggugulat ka pa rin? Pero sir, alam nyo, ang saya-saya ko ngayon. Hindi ako masaya dahil may sakit ka, pero masaya ako kasi mas nakilala kita ngayon. Bait-bait mo sa mga hayop. Kaya sana matanggap mo rin ako kapag nalaman mo na ang sarap mo siguro magmahal. Sana matanggap mo ako.
Basta.